Grabe. Kinakabahan na naman ako. Hindi ko na naman alam kung hindi ko naman maintindihan kung ano na naman itong nadarama ko. Grabe. Bigat sa pakiramdam. Kailangan ko itong ituloy eh. Iniisip ko. Ayan. Parang, parang may kakaiba, grabe. Parang may, may kakaiba. Kasi parang may something. Parang bigat sa pakiramdam. Grabe. Sobrang bigat ng aking, sobrang bigat ng aking dibdib. So yun. Bali yung ampaw, ah, hindi ko na ipapakita kung saan ko nilagay para medyo may challenge naman. So basta ito para siyang merong ganito. Ah, para siyang second floor. Pero yung ampaw ay nasa likod lang nito. Basta nasa along the road lang siya, iskinita. Nandiyan lang yun. So sino ba to? Ayan. So ito yung landmark po. So yun, part two. Part two ng Amadeo Cemetery. So G, dahil ninenervyos na ako. <laughs>